So, magandang araw mga ka-farmer. So, nandito tayo ngayon sa tabing ilog. So dahil sa ilang araw na pag-uulan, so ito ngayon ang nangyari. So bumaha. Medyo bumaba na yung tubig ngayon kasi huminto na yung ulan. So buong Mindanao po naapektuhan ng napakalakas na ulan, no, ilang araw na pagbaha. So ito ngayon ang nangyari sa aking sakahan. Ito po yung taniman ko ng mais. So ito po yung disadvantage pag nagtanim tayo ng mais sa tabing ilog. So kung pag malaki yung baha, talagang malulugi ka kasi madadamage yung mais, yung mga tanim na na sa tabing ilog. Ang napakasakit lang nito ay gumastos po tayo ng malaki para sa pagtanim at pagprepara ng lupa. So merong natirang kaunti andyan. Pero wala, lugi talaga. Pero tanggapin na lang natin kasi ganito pala talaga pag magtanim tayo sa tabing ilog. Kasurtihan na lang pag hindi ka tatamaan ng mga dilubyo. Yun naman yung saging natin na Cavendish. May damage rin kasi yung natambakan ng maraming putik ang kanilang puno. Sa ngayon hindi pa natin makikita ang resulta kasi bago pa lang. Pero pag dating nito ng mga ilang araw, maninilaw yan. Maninilaw yung mga dahon na yan.
Pero meron pa man tayong ma-harvest na for harvesting stage na po. Yan mga ka-farmer. Hindi naman natin talaga maiwasan ito sa buong taon. Talagang meron namang mga sakuna o dilubyo na darating sa ating mga magsasaka. Kawawa nga yung iba kasi yung mga tanim nila ubos. Yung mga palay. Buong Mindanao talaga naapektuhan na sa panahon ngayon kasi napakalakas ng baha dito sa amin. Ulan. Yan. Ito po yung resulta. Maninilaw po yan mga ka-farmer. Kasi putik po, nawala na po yung oxygen. So hindi na kaya nilang sipsipin yung tubig. Meron naman din tayong nasa taas na lugar na hindi naabot. So ang inabot talaga ng baha ito yung dito yung sa ano, sa medyo mababa. Yung malapit talaga sa ilog. Yan. Ito naman yung ano, mga niyog na in-insert ko kasi balak na pag hindi na ipagpatuloy itong sa sagingan, itong mga niyog na naman ay ano natin, palalakihin. <coughs> Grabe. Magpasalamat na lang tayo sa gobyerno natin pag na-repanan tayo dito sa ano, insurance, kasi naka-insured naman to.